Hi mga ka-community, mga ka-good vibes, welcome back to my channel. Alam nyo, minsan kailangan din nating magsalita, hindi para pumatol, kundi para magbigay linaw at magbigay inspirasyon. Kaya today, pag-usapan natin yung mga usap-usapang kumakalat lately, tungkol kay Medith, sa bashers, at sa totoong kahulugan ng suporta. Alam mo, paulit-ulit na lang, ngumangawa na naman ang basher, kesyo wala na daw sponsor si Medith, sa bangketa na daw pupulutin, namumulubi na daw ang sponsors niya. Look who's talking, tanungin nga natin, asan na ba sila ngayon? Pero si Medith, tingnan niyo siya ngayon, walang love team, walang malaking ingay o kontrobersya, pero andyan pa rin siya, lumalaban, hindi umaasa sa hype, hindi nagpapanggap, kasi ang lakas niya, hindi galing sa kung sino ang ka-love team niya, kundi sa community niya, sa mga taong totoo, na patuloy siyang sinusuportahan at minahal ng walang kapalit. Alam niyo, minsan kasi, may mga taong mas jaya kapag nadadapa ang iba, pero ang totoo, mas nakakagaan sa puso kung ipagdasal na lang natin sila, na sana makabangon, makabawi, at maging okay din ang lahat, dahil hindi sukatan ng tagumpay ang mga likes, ang sponsorship, o ang trending topic. Ang sukatan ay kung paano mo kayang lumaban ng tahimik, buong dangal, at may respeto sa sarili. Kaya sa mga patuloy na naninira, tanong ko lang, di ba mas maganda kung gamitin na lang natin yung energy natin sa pag-angat ng isa't isa? Hindi lahat ng sikat kailangan ng issue, at hindi lahat ng tahimik nangangahulugang tapos na, laos na. Minsan, yung mga pinakatahimik, sila yung may pinakamatibay na backbone, matatag sa buhay. Let's be the kind of community that uplifts, not tears down. At sa lahat ng supporters ni Medith at ng iba pang content creators na patuloy na lumalaban ng marangal, saludo kami sa inyo. Hindi hadlang ang kawalan ng malaking platform para magtagumpay, basta't may integridad, may respeto, at may tiwala sa sarili, tuloy ang laban. Kaya bashers, pahinga muna kayo, give yourself a break, dahil habang kayo ay abala sa paninira, si Medith, abala sa pag-angat. Thank you for watching, don't forget to like, comment, and subscribe kung na-inspire kayo today. Spread kindness, love and not hate. Bye.